Isang magandang araw na muli, mga kakumare. Dahil spring na dito, kayo ay aking ililibot sa kung saan-saan lang. Atin namang pagmasdan ang luntiang kapaligiran. Tara at ako'y inyong samahan sa ilang minutong paglalakbay. Naway kayo'y malibang sa mga bagong sibol na dahon ng puno sa kapaligiran. Minsan sa ating buhay, kailangan naman nating maglaan ng kaunting panahon na magmasid-masid lang para sa katahimikan ng isipan. Hanggang dito na lang muli, aking mga minamahal. Katulad ng aking laging sinasabi, enjoy your day and enjoy your life. Kita-kits sa mga susunod ko pang mga video. Sana ay huwag kayong magsasawang patuloy na manood sa ating paglalakbay. I love you all. Mwah, mwah!